Ito guys, yung paggawa ng deep well balon, no. Unang-una, hinuhukay po ito guys hanggang maabot yung tubig. Ayan. Ayan guys, pagkatapos guys, ilagyan ng dalawang drum. Ayan. Tapos ayan guys. Ano po yan? Gawan po ng pil palikan yung dalawang drum guys, filter po yan, no? Filter. At saka yun ang pinakatangki guys sa taas o sa ilalim. Nilagyan po ng tubo yan na casing. And ito po ang sa jetmatic at saka manual bomba at saka electric motor. Yan. Tapos pagkatapos filter yan guys, kasi riprapan pa yan ng bato, yan ilagay namin ng bato yan. Yan ang ipasok namin sa i patong niya namin sa taas ng drum. Tapos sana yung level ng tubig guys, doon po kami magpo-flooring, no. Magsasara po kami flooring. Ipo-flooring po yan guys, no. Yan guys, ipo-flooring po yan. Pagkatapos ng flooring guys, takpan niya ulit ng lupa. Takpan po na ulit ng lupa yan guys, no. Takpan ulit ng lupa. Pagkatapos na matakpan na ulit ng lupa guys, magpo-flooring na din kami ulit dito. Ito, yan. Po-flooring na naman ulit pag mapuno na po yan sa lupa. And then pagkatapos guys, dito na po. Mag-set up na po kami ng jetmatic at saka electric motor water pump. Yan guys. Yan guys. Ah. Sana may matutunan kayo sa mga sinasabi ko. Baka oh, baka may katanungan pa kayo, itanong lang yung nyo ulit sa amin. Ito, tanong mo ito sa kung paano mag-inom ng kula kulapo. Yan ako mga kulapitoy. <laughs> Don don eh.
Yan na, kapitoy. Pana mo da, budlong.
<laughs> Kayat.
Ano na pana? Budlong.